Gibawian man kog pom.
Ma'am, hulugan. May bangko na water jug. Na, na ma'am, pangutang na gud, ma'am. <laughs> Five months to pay. Ay, pag seryoso na. Five months to pay, ma'am. May water jug. O, brag ice. May lingkuran. Pwede ni sa inyong balay.
Ah, diri la anay, nay.
Ayaw, ma'am. Pangutang na, ma'am. <laughs> Five months to pay man, ma'am. Di ka naluoy talaga sa susodoy. Ikaw, good.
Tagpila may down ana, nay?
three hundred. Five months to pay.
Tag pila may kuan? Pila man na ang kantidad tanan?
three thousand nine hundred.
Five months to pay?
Oh.
Ah, sige, ayaw la anay. Dito la street.
Ginagad, ma'am. Lingkuran, ma'am. Matibay ni ma'am. Gikan ni sa Manila.
Ibusdak ni nato, nay, dili ni mabali.
Ay, pag duro-duro ka, mabali.
Matibay man ka ani.
Matibay na, ma'am.
Aw.
Oh, pwede niya, ma'am. Lingkuran sa inyong kuan.
Pwede, pwede mo down lang ko one hundred.
Bisita. Ayaw! five hundred!
one hundred ra man akong kwarta dire.
Na, ayaw, ma'am. five hundred, ma'am.
Sige, sige. Aw, kuan lang sa. Kanang murag data lang sa ba.
Data!
Kolektabol na lang.
Basta five hundred, ah.
O ya, mo data ko one hundred.
Oh. Kulang four hundred.
Mga o sunod na adlaw.
Sana man nga sunod, ma'am.
Mga kuan pa siguro. Mga katapusan.
Pag sure ba?
Kani. Kani na ako.
Huli, ito ko, ma'am. Yan ang fifteen lang.
Mga katapusan lang kay wala pa ko'y kwarta na maabot. Katapusan pa akong sweldo.
Ma'am, suko mo ikaw, ma'am.
Dili dili mangaway.
Mangaway, ma'am. Basta di kang bayad. Pag mabayad ka, ma'am, di, di na mangaway.
Di dili ra ba ko gusto danang kanang mga istrikto nga mga kolektor kay dadtong una gi gibawian man kog pom.
Kasi di ka bayad, ma'am. Ayaw pag ana, ma'am. Kay ulo kay bawian ka. Siyempre, mangutang ka, mabayad ka. Ang kolektor na mo, masukog yun pag di ka mabayad.
Mo saba sa kuan nga gi-embargohan ko pom.
Di na ka masaba.
Oh, inig kuan, inig
Basta mabayad ka sa akong giyotang ni mga water jug.
basta mobayad ko sa imong kuan kanang kulang na ako nga four hundred.
Ang payment, ang kada hulog niya na, magbayad ka good ma'am kay kada eighteen.
Pwede man ka kuan, pwede man ka kanang balibad lanay.
Na pero nga balibad ka pa, ay nagpermanente.
Pwede mo bayad ko karon nga kinsinas nya sunod dili ana. Nya sunod bayad na pod.
Dili, ma'am. Pwede mo bayad ka karon pagkasunod balik mo ay mas nga di ka bayad sunod. Inam ka na mo balik ko lang ang pizza pagbayad pud ma'am kay di na matumag lima ka bulan.
Inyag di man ma kuan ang gid ang panahon no, walay walay kanang trabaho akong bana.
Ako na pagsabot sa kolektor. <laughs> Dapat.
Kaluoy, kaluoy man sa lagas, mga ka-idol.
Walay pakuha, lagas.
Waray man gud pakuha. Luya, be ang naong, ang naong. Alaw, na.
Bisa.